Isa sa mga kontrobersyal na katanungan na madalas akong tanungin ng mga tao sa aking kapaligiran na may tapang at lakas ng loob, bakit pinapayagan ng Diyos ang paghihirap at sakuna? Ang Panginoon ay hindi pinagmulan ng mga paghihirap ng tao. Ang paghihirap ay, of course, nanggaling sa ating mga kagagawan. Maaaring kagagawan ng ibang tao ang nagdulot ng paghihirap sa atin, let's say batas, mga mayayamang tao na maaaring naabuso tayo o di kaya iba't ibang klaseng pagkakataon. Ang kasamaan ng mundo ay hindi mula sa Diyos, katulad ng paghihirap, dahil pag binasa po natin ang Biblia, ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, Diyos ng hustisya, at Diyos ng pagpapala. Kaya nga po kung tayo ay susunod sa Kanya, hindi sinasabi ng Panginoon na maiiwasan natin ang pagsubok at disiplina, ngunit maiintindihan natin na ang paghihirap ay hindi galing sa Kanya. Ngayon, meron mga sakuna, may mga natural disasters, diba? May mga earthquake, meron mga pagkakataon na nagkaroon tayo ng freak accidents. Parang may namatay bigla dahil siya ay nasagasaan ng tren o di kaya nagkaroon lang siya ng isang pagkakamali sa kanyang paglalakad sa hagdan, bumale-balentong siya at siya ay namatay. Ang mga sakuna ay mga pagkakataon na ginagamit ng Panginoon para tayo na naapektuhan ng sakuna ay mahubog ayon sa kalooban ng Diyos. Ito ay nagdadala sa atin siyempre na mas maganda na pananaw sa buhay. Anong ibig sabihin nito? Ang mga sakuna ay kadalasan mga catalyst siya, mga pagkakataon na tayo ay matututong magpasakop sa Diyos, tumawag sa Kanya. Madalas po ang sakuna ay nangyayari para tayo ay makalapit ng Diyos, para sa mga taong nakalimot sa Kanya. Ngunit ang mga sakuna para sa mga anak ng Diyos na matapat, ito ay nagsisilbing lalo nagpapaigting, nagpapalakas ng loob at nagpapatapang at nagpapalalim ng kanilang tiwala sa Diyos. Dahil alam nila na pwede nilang pagkatiwalaan ng Panginoon because God is our healer, our deliverer, our rescuer. He is our shield and our strength. Kaya napaka-importante, huwag natin kakalimutan na ang mga bagay na ito ay part and parcel ng buhay ng kahit sinong nilalang. At sa mga hindi nakakakilala pa sa Panginoon, ang sakuna ay nagdadala rin ng pagkakataon para magkaroon ng experience na mag-meditate, mag-isip-isip ang isang tao para lalo siyang makaunawa ano nga ba ang plano ng Diyos sa buhay ko at ako ay lumapit sa Kanya at tanggapin siya bilang Diyos at tagapagligtas. God bless you.